Pwede natin i kung gusto nyo. I-try nyo i ang 911, uh, dial sa cellphone nyo, uh, para malaman din ang ating mga kababayan. Hmm. They will hear a recorded voice na press 1 for police assistance, press 2 for fire truck, press 3 for emergency. Press 1, i-re-re-channel na nung switchboard, papunta dun sa, sa ating call center sa Camp Krame. At interviewin natin yung operator. Pwede natin i-interviewin ah, yan. pwede ba? Do okay, game, okay, game. Okay, <coughs> speakerphone. Idinadial uh, na po ang uh, 911 ni Migs. You have reached the emergency 911 hotline. Press 1 for police assistance. Police assistance. Press 2 for fire department. Police assistance. Inter interview mo lang. Interview mo. Pwede mo interview yan. Tanungin mo, name and uh, address niya kung nasaan siya. 911, good morning. Good uh, morning. Ako po si Miguel Bustos. Nandito po ako sa Quezon City. Ano uh, po? Opo, opo. Si Migs Busos po ito, sir, mula po sa DZMM. Ano po pangalan po ninyo, sir? Live okay, po tayo ngayon. Patrolman Ronelo Hilot po, sir. Patrolman Hilot, sir. Yes, sir. Opo, okay. Location. Tanungin mo kung saan ang location. Nasaan na? po kayo? Nasaan po ang location niyo po, sir? <coughs> uh, ang location po naman, sir, uh, dito po sa PCC sa Camp Crame po. Taga huh? saan kayo, ma'am Ninya? Ah dito lang po ako nakatira. Sa Saan? May... Saan? Sa probinsya, pinakamaganda. Ah, Parang maganda probinsya. Saan? Ah Ilocos Saan probinsya? Norte. Batak, Ilocos Norte. Paki-contact ng Batak, Ilocos Norte Police Station, kausapin natin ang Batak. duty. Batak wow. po. <laughs> Sige Ito. nga, inukanuhin natin. Ilocanuhin. Sa so, Batak, Ilocos Batak. Norte po. Sige po. Icoconnect ako po kayo. Saglit lang po sir, wag mo yung phone lang pa. Opo, salamat po. So anywhere in the country, opo. when you need police assistance, hindi mo kailangang malaman ang opo number ng police station, kung saan ka man naroroon. Just ah. call 911, and, then, and uh, the police will just send you the a policeman there. Kung uh, po ba na ako, sabihin po natin first person. What if kunwari, tumawag sa akin ng relative ko na taga Batak, may nangyayaring krisis sa kanila? Pwede. Pwede ikaw tumawag para, para sa, sa kanila. Yes, pwede. Oo. Oh, oh. uh -oh. Kausap na natin ang Batak, Ilocos Norte. Yes, opo. Hello po sir, good morning po. Hello. Uh, mixed Bustos po, mula po sa DZMM. Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa... Live po tayo sa ating programa. Sir, uh, sino po ba ang kausap ko, sir, mula po sa Batak, Ilocos Norte? Sir, sa Ilocos Norte Provincial Tactical Operations Center po ito, sir. Uh, manong, uh, si Ninia Corpus po ito. Live po kayo sa DZMM ngayon. So, uh, tinetest po namin yung uh, 911. Mula po kami dito sa Quezon City. Kasama namin ngayon si uh, General Torre. Sino po itong kausap ko uli? Anat naga sir? Ah, uh, ma'am? Duty um, of Inukos Norte Provincial Tactical Operations Center, ma'am. Uh, well, pagka tumawag tayo, ganito kabilis yung response. Pag nagsabi ako na yung nangyayari ay nandito sa Batak, Lawag, Sarat, etc., et meron pong pupunta. Gano'ng kabilis? Uh, yes, ma'am. Sa loob po ng uh, limang minuto, ma'am. Uh, kami mm -hmm. po ay uh, darating agad, agad ma'am. Ilan na po ang tumawag sa inyo sa 911? First. Uh, yes, ma'am. Ngayong araw po, ma'am. Uh, ito po yung uh, una po na tawag ng 911, ma'am. Ayon, O ba? Okay, ibig sabihin, eh, walang uh, nangangailangan ng uh, tulong sa pulis sa mga oras na ito hanggang ngayong oras na to. So, uh, maraming salamat. Agyan, agyaman na ka, manong. Thank you. salamat din po, ma'am. Okay. Ayan po, tines po natin uh, ng live yung uh, paano po tayo tumawag you, you, sa ibang lugar sa Pilipinas kahit po nasaan kayo. So kahit po kayo ay nasa, kunyari, Batangas, may nangyari sa kamag-anak nyo sa Iloilo, ay pwede nyo pong tawagan ang 911. Tsaka ang maganda doon, tawag tayo ng 911, sabi natin uh, kung merong krisis, sabi natin sa Batak, Ilocos, Torte, sila ang magkoconnect para sa iyo. Yes. Yan. Wala akong ibang pinindot, 911, Police Assistance 1, ayun na po yun.